Itong hawak ko po ay isang box na pini-L B C lang po. So ayan po, no? Uh, ng isang viewers ng Da Hustlers T V. Ayan, shoutout nga pala, Alvin Yulanto. Alam niyo po ba kung tiga saan po si Alvin Yulanto? Siya po ay tubong Pangasinan, pero ngayon po ay nakatira siya sa Angeles City, Pampanga. Ang layo po, no? Uh, pinadala niya pa sa inyong lingkod dahil sa kanyang pagtitiwala at isa sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa iyo, uh, kaibigan Alvin, sa pagtitiwala. So, bubuksan ko na po para makita ko ang laman at para makita nyo rin po. So, ito na po yung laman niya. Ayan. Apido. Hindi ko na po naipakita sa inyo kung paano ko ito nilinis. Basta ito ay, uh, kita nyo yung itsura niyan ay bako-bako yung pintura. So, nagpasya ako na gamitan na siya ng strip sol or paint remover. Ayan. Uh, tinanggal ko yung dating pintura kasi nga ay sobrang bako-bako. Alam niyo po ba na sa pagpipinta, lalo na ganito, no, na muffler, ay kahit anong ganda ng ating pintura na gagamitin, kapag hindi maganda pagkakalinis, ay pwede rin siyang matuklap. Basta ang nagbibigay po ng tibay ng kapit ng pintura ay maganda yung pagkakaliha, pagkakasabon, at pagkakalinis ng mabuti. So ayan, oh, makikita nyo kahit yung mga sulok-sulok, ginamitan ko ng steel brush yan. Then pagkaliha, uh, siyempre pag binasa mo ng tubig yan, yan ay magkakaroon ng kalakalawang. So papasada mo ulit yan ng lihang one hundred twenty. Ayan, gagasgasing mabuti at pupunasan ng acrylic o urethane thinner. So ito nga pala ay stainless at pati itong pinakatip na to, ayan, stainless yan. So hindi na isasama sa pintura yan. So paano ba malalaman kung yan ay stainless, no? So kung meron tayong uh, magnet, ayan, kagaya nito, uh, pag idinikit mo yan dito, ayun, uh, dumikit siya, no? Then pag dito mo idinikit, ayun, no, pumupunta siya dun sa bakal. Uh, wala yan, no? Ay dumikit. So dumidikit lang yan, yun, dahil dito siya nadikit sa bakal. Wala siyang dikit, oh. Kahit baliktarin mo yan, wala. Kahit ipatong mo, oh, wala. So, ganun din dito sa pinakadulo niya dahil stainless din siya. So, ayan. Oh, wala po siyang dikit. Kaya lang siya dumidikit, gawa po nung bakal. Hinihigop niya na. Pero dito po, mismong ito, Hindi dikit, oh, walang dikit. So, stainless po to. Yan. So, hindi ko na po pipintahan yan. Then, ito namang uh, pinaka emblem niya, no, o yung pinakatatak na yan, ay babalutan na lang ng masking tape para hindi mapintahan. Then, sa pagbubuga ng primer, at tiyak na maglalabasan yan, yung mga tama na yan, no? So, yan ay mamasilyahan. So, ayan, at ang ibubuga kong primer dito ay Gilder Epoxy Primer. Ang Gilder Epoxy Primer kasi ay heat resistant. At talagang subok ko na siya sa tibay. Ito po gagamitin kong primer. Yan. Epoxy Primer Gray. Gawa po ng Gilder. Ito po yung pinaka-primer niya. Then, ito po yung pinaka-catalyst. Ayan, pares Gilder. Bale, ito pong size ito ay one quart. Pero kapag binili nyo po ito, bawas po yan ng one fourth quart. Hanggang dito lang po laman niya sa loob. Ito ay bawas na po, no? Kaya hindi ko na ipapakita sa inyo. Hanggang dito lang po talaga laman niya. Baka mamaya eh, pagbukas nyo ay magulat kayo, ba't kulang. Bale, ang laman lang po nito ay tatlong one fourth quart. Yung kabuuan, ng kapunuan niya, ito po yon.
one fourth quart. Kapag sinali nyo po yan dito, mapupuno po to. So, hindi natin titimplahin lahat to. Magtitimpla lang po tayo ng para lang doon sa ating pipintahan. Kasi kapag ito po ay napag-mix na natin, may curing time na po to. Within twenty-four hours, titigas na po siya, hindi na pakikinabangan. Kaya kailangan pag tinimpla po natin to ay ubusin po natin. So ito, gumawa po ako ng ano, no, ng pinaka-pattern nyo para mas lalo nyo maintindihan. Ayan po, may number po yan, one, two, three, one. Ay, ibig sabihin, itong three parts, yung simula dito, one, two, three, yan po yung primer. So, ito po yan. Then, ito naman pong one, yan, simula dito hanggang dito, ibig sabihin niya yung catalyst. Ayan, catalyst. So, ere po yung catalyst. Then, kami katanungan pa dyan kung yan ba ilalagyan pa ng thinner. At anong thinner ang pwedeng ihalo. Pwedeng lacquer thinner, acrylic thinner, urethane thinner, at epoxy reducer. Dahil ang gamit kong pintura, kalimitan ay urethane type. So ito ang gamit ko, Ansal Urethane Thinner. So gaano bang karami ang dapat ihalo na thinner? So kung ganitong karami po ang natimpla natin, so pagka yan ay catalyze na, no, ito na po yung dami. So ibig sabihin, three parts ng primer, one part ng catalyst. Ibig sabihin, pag na-mix nyo na yan, catalyze na po siya. So gaano karami bang thinner ang pwede nating ilagay? Yan, depende po, no. Pwede po natin maglagay tayo ng three parts sa thinner to four parts. Kung gusto nyo medyo malapot, three parts. Lalo't pagka nagmasilya kayo, mas maganda medyo malapot ang primer. So kung tama lang pagbubunga, ito po, one, uh, bali four parts din. O magiging uh, kasing dami ng catalyze na tinimpla nyo yung thinner. Kung ganitong karami po yung catalyze uh, epoxy primer, ganito rin po ang karami ang thinner na ate pong ilalagay. So ayan, pakikita ko po sa inyo kung paano pagtitimpla. Hanggang dito po tayo sa pang three.
So ayan, halos ubos na rin naman, no? Babalik ko na kasi konti pa, no? May kulang pa. Pero ito, hindi naman simot. So dito ko na titimplahin. So babalik ko na po to. Ayan. So bali three parts po yan, no? So ayun, dito ko nalalagyan ng catalyst, no? Ito, hanggang dito. So hindi na ma makikita at na pinturahan. Tatansyahin ko na lang yung catalyst. So dapat dito po siya, no? Simula dyan hanggang dito. So bali ang ang ratio niyan ay three is to one. So kuha tayo ng one dito, no? Ito, hanggang dito yung catalyst. So tansyahin ko na lang, no? Hindi na makikita eh. So ito yung catalyst. So ayan, uh, one part na po yan, no? So isasali ko na po dito. So ayan, sasali ko na po. So ayan po, uh, four parts po, ano? Kasi dami po ng catalyst na epoxy primer ang aking ilalagay na thinner. Then isasalin ko na siya sa tinimpla ko na epoxy primer with catalyst. So ayan, bali ang ratio niyan is one is to one. Kung ano yung dami ng uh, catalyst epoxy primer gray, ganun din karami ang thinner na inilagay ko. Kung gusto niyo po ng medyo malapot, magbawas na lang po kayo ng konting thinner. Then pag nahalo na po natin mabuti, bago po natin isalin ito sa ating spray gun, salain po natin kasi para masala po yung mga dumi niya.
So dahil may mga mangilan-ngilan na tama, no, o mga U P, so ayan, minasilyahan ko siya. Ang ginamit kong masilya ay Glasurit Body Filler. So para magandang tingnan, pag ito ay pininis. Ang finish nito ay matte black. Ito nga pala yung ginamit kong uh, masilya, Glasurit Polyester Body Filler. May kasama po siyang hardener. So ang ratio po niyan ay uh, halos uh, konting-konti lang ang ilalagay natin ito, no? Mahirap masukat na ratio, basta tansyahan na lang. At medyo magkulay pink siya, no? Parang gantong kulay, yan, no? Uh, may mga nagawa na naman akong video kung paano ito gamitin at timplahin. So pagkaliha ko po nito ay bubugan ko ulit ito ng primer, no? Yung mga pinagmasilyahan. Then urethane matte black ulit. Hindi na po naipakita sa videong ito kung paano binugahan ng primer ulit yung mga minasilyahan portion. Then after mabugahan ng primer, isinecond coat ko ito ng urethane matte black. So ito po ay pang third coat na ng urethane matte black. So yung second coat ay pinasadaan ko pa ng lihang eight hundred grit para kuminis po siya at kung may bakat yung masilya ay mapantay. So after mabugahan ng third coat, ipa-final coat ko pa ito. Bali, apat na coat po ang gagawin ko dito para maganda po yung lapat ng urethane matte black. Then, saka ko na po apply ito ng Ansal Urethane Clear Matte. Mga apat na patong din po. Bago ko po ito bugahan ng final coat ay pinasadaan ko muna ito ng lihang one thousand grit para maging smooth po siya. Mawala po yung mga gaspang. So ito po, uh, tapos ko ng bugahan ng Ansal Urethane Matte Black. So ayan, uh, nakaapat na patong po ako dyan. Then, bubugahan ko na po siya ng Ansal Urethane Clear Matte. Ayan, ito po ang gagamitin ko, Ansal, no? Ito po yung kanyang pinaka-catalyst. At ito naman yung kanyang thinner. Ayan, Ansal Urethane Paint Thinner. So, ang ratio po niyan ay three parts nito at one part nito. Then, four parts nitong thinner. So, mga three to five coats po ang gagawin ko. Ito po ay final coat na ng clear matte. Bali, apat na coat po ang ginawa ko. Hindi ko na lang po naipakita sa video ito yung aking second coat at third coat. So, yung pan third coat ay pinasadaan ko po ito ng lihang one thousand grit para maging smooth po yung pinaka-final na buga ng urethane clear matte. So, ito po, finish na po yung ating matte black. Kaya siya makintab pa ay dahil basa pa. Mamaya pag yan ay natuyo na, magmamat na yan. So, ayan. Hindi nakita yung mga pingot niya, yung mga lubog. So, ayan, kung papansin nyo, may ano yan, uh, may konting metallic para naggagan metal yan pagka nagmat yan. Hindi ganong halata yan pagka yan ay nawala na yung kintab. Kaya pag tinamaan ng araw, doon lang siya lumalabas.